So yan. Uh, dinala ulit sa akin itong lported box na to. Itong dalawang box na to. Ang uh, isa niyang uh, sa dalawa na speakers na yan. Sayang, branded pa naman yan. <laughs> Oh, iniipis. Iniipis. Ah, uh, sinabay niya kasi to sa D fifteen niya na five hundred water. Eh, low wattage lang to. Sansui yan, pero low wattage. Sinabay niya doon sa J B L niya na five hundred. So, ang isang speaker ngayon yan, sumasabit na. Kaya papapalitan niya sa akin. Ang ipapalit natin mga boss, eto. Joson na D ten. six hundred watts yata to, or six fifty. So, dalawa yan. Nasa labas pa yung isa. So, papalitan ngayon para maisabay niya doon sa kanyang uh, five hundred watts. So, dual, dual voice coil. Ang nakalagay dito is six hundred fifty watts peak, uh, eight ohms, eight ohms. No? So, pagka ganitong dual coil, mga boss, uh, nagsisiguro ako kung ang impedance nga niya ay pareho doon sa naka-advertise.
You are watching Twin eighty-eight channel. Don't forget to subscribe.
So, para testingin natin. Okay. Ayan na nga. <laughs> Ito, papakita ko sa inyo. Confirm natin dito sa isang tester. Baka naman yung aking battery doon ay uh, mahina. Ayan, naka-ohms na siya. And bingo, six ohms. So yung kabila niyan, ah, uh, tingnan natin. Oy, ba't ganyan? Hindi lapat. Ganon din, six ohms. So itong isa na to, six ohms. six ohms, hindi natin pa pwedeng i-parallel. Hindi rin natin pwedeng i-series. So ang mangyayari dito, uh, ang gagamitin ko lang sa kanya, single voice coil, eight ohms. Dahil pag pinarallel natin yan, oh, so pakita ko sa inyo, kabitan ko siya ng wire na naka-series tsaka naka-parallel. Kaya hindi ko gagamitin dual, hindi ko gagamitin yung dalawang voice coil. Isa lang gagamitin ko mga boss. So ngayon mga boss, papakita ko sa inyo Kung uh, bakit single voice coil lang yung gagamitin ko, hindi ko gagawin dalawa. So, i-wire natin siya negative to negative, positive to positive. Ipaparallel ko muna yung dalawang coil at susukatan natin kung ano ang ibibigay sa ating impedance. So, lagyan ko lang ng kaunting lead tong mga terminal. Hinang talaga gagawin natin, hindi clip ng wire para sigurado tayong lapat. At na mas makita nyo kung bakit uh, hindi ko siya gagawin na dual. So, lagyan ko lang to ng tingga uh, habang ito ay aking winawiring. Yung mga napadaan sa channel, subscribe po kayo para sa mga ganitong content. So, yung black na wire sa negative natin lalagay. Ang negative niyan mga boss, uh, kahit di nyo natingnan ko yung, yung kanyang label. Yung maliit na terminal, yun ang uh, negative. So, dyan natin ihinang sa negative. Oh, kumapit ka. Hindi pa mainit pang hinang ko. Yan, nakahinang na. Dito sa kabila, doon din sa maliit natin ihinang. So, negative to negative, positive to positive connection tayo. At, yes, secured na. Sa positive. At doon sa kabila, sa positive din. Sa malaki namang terminal. Ako, di yata abot. Mabot ka. Yan. So, sa wiring na ganito, nakaparallel yung ating uh, dalawang voice coil. Tingnan natin ang uh, lalabas na impedance niya. So, ayan. Doon sa negative at sa positive. And tingnan ninyo, dahil nga six ohms siya, naging three ohms na lang. So, hindi ko siya pwedeng gamitin na nakaparallel dahil ang karamihan sa ating mga amplifiers ay four ohms hanggang eight ohms. So, pag ginamitan natin yan ng three ohms, persado na yung amplifiers. Okay lang siguro kung power amp ang paglalagyan. Integrated amp ang paglalagyan nito, kaya delikado yan. Uh, naka three point five ohms, three. So, hindi ko siya gagawin ganyan. Ngayon, uh, gawin naman natin na naka-series. So, sayang naman kasi yung isang voice coil, di ba? Hindi natin gagawin. Pero papakita ko sa inyo, uh, bakit hindi pa rin siya pwede. Ay, hindi. Uh, alisin ko na itong isa. Okay.
Ang mangyayari, yung uh, connection naman natin ngayon, yung negative ng kabilang coil, dito natin ilalagay sa positive ng positive side ng kabila. So isang wire lang ang ikakabit natin, ano? Uh, ito lang. Ah, init. Sa ganitong connection mga boss, ang negative na terminal na gagamitin natin ay ito, and then yung positive naman ay yung dito sa kabila. So naka-series naman yan, no? So series naman yung connection niya pagka ganyan. Uh, positive nito, nakatawid sa negative nito. So itong dalawang terminal na to ang magiging speaker connector natin. Negative, ito yung positive. So mapansin nyo, yung maliit na terminal, ito yung malaking terminal. So siya yung pagkakabitan natin yung galing sa output ng ating amplifier. At tingnan nyo ang magiging impedance niyan. No? Ay, hindi pala. Hindi na lang kita ba? Ay, baka mahulog. Yan. Oh, palobat na pala yan. Baliktad. See? Ang nangyari naman sa kanya is twelve ohms. So, nasa labas pa rin siya ng uh, normal impedance ng ating amplifiers. So, sabi ko nga kanina, ang uh, normal is four hanggang eight ohms. Yun ang pwede. Kaya ang gagamitin ko dito, single uh, voice coil lang. So, eto mga boss, uh, napalitan na yung uh, uh, speaker. At sasabayan ko na yung maulang panahon. Uh, i-sound check natin. So, ang gamit lang mga boss ay G X three U B, Bear, at ang gagamitin natin na uh, source ay itong U S B lang. Ito at saka ito ay parehong busted. Kaya uh, nilagyan ko siya ng K P T six A na tweeter. So, yun yung gagamitin natin. So, bago tayo magpatuloy sa ating uh, sound check, may nag-request lang ng uh, shoutout si Sir uh, Brigada twenty o Brigada twenty. Uh, Lolo, Lolo R D T V. So, shoutout po sa inyo. At uh, dun sa ating uh, uh, subscriber na taga Tarlac City, kay uh, Cipriano, kay Sir Cipriano Medes ba yun?
Med, oo, Medes nga yata yan, Medes. O, grabe sound equipment ni boss. Naka-Pioneer na uh, surround five point one. So, <laughs> grabe. Grabe naman. Uh, pangarap. <laughs> Pangarap ko setup. So, tuloy tayo sa ating uh, uh, sound check. So, ito. Um, six fifty watts, D ten. Ang ginamit ko lang ay single voice coil. Dahil nga, pinakita ko sa early part ng video na to na uh, since integrated amplifier yung paglalagyan, hindi ko uh, ipagbabaka sakali yung three ohms uh, integrated. So, ito yung ating uh, setup. So, hindi ko na lang masyadong lalakasan. Sound quality lang naman yung ating uh, susubukan kung kasi maganda talaga ang mga lumalabas na review uh, dito sa Joson brand, ano? Both amplifiers at saka sa speakers nila. So, tingnan natin ngayon. So, yan, ano, uh, U S B mode. Tapos, uh, medyo controlled yung volume kasi uh, nasa open ako ngayon. Wala sa loob. Baka may natutulog. Maulan kasi. So, uh, saglit na rin lang naman. Ting-, uh, tingnan ko lang yung sound quality nito. Kung tama ba yung mga reviews nila. So, sige, play natin.
Thank you.
Wow. Uray ko. Ha? Putek. <laughs> Ang lakas. <laughs> Nagulat ako dun ah. <laughs> Ayan lang yung volume niya mga boss, oh. Takte, ang lakas. Grabe. Grabe. Ah, halos yan lang yung volume. Ang lakas na eh. Nagulat ako kanina.
This is Lawaan Mix Club.
Okay talaga.
Magagalit sa kapitbahay ko. So regarding doon sa uh, kinabit nating speakers mga boss, oo nga, <laughs> paniwala na talaga ako ngayon sa uh, mga lumalabas na reviews regarding sa quality ng, ng tunog ng uh, Joson speakers. So sinubukan namin <laughs> lang ito eh. Uh, naghanap kami noong medyo budget friendly na speaker na D ten uh, para nga maisabay doon sa uh, D fifteen niya, D fifteen nung may-ari nito. Actually, uh, oy, yun nga po palang iba, akala ay uh, electronic shop ako or uh, <laughs> hindi po. Uh, itong ginawa ko ay uh, ano po yan sa kaibigan, wala po yung bayad, hindi po tayo naniningil, ano? So, hanggang dito na lang muna ang ating video. At doon sa mga bago sa ating channel na nag-subscribe, salamat po. At doon sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe po kayo. At syempre, maraming maraming salamat po doon sa mga ma napakatatagal na dito sa channel. Sa po nagsisimula pa lamang ako ay uh, kasama ko na dito sa channel. So thank you. Paki-follow na rin po yung ating uh, Facebook page. Until next video po.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.